Great day! Mabuhay, kaboses! Alam mo kapatid, hindi ikaw to, hindi ganito ipinanganak ang isang tulad mo.
Hindi ka mamamatay ng ganito. At kung sakali mang dumating ang araw na yon, wala ka nang pakialam kasi tapos na. Pero habang andito ka pa, habang may oras ka pa, lumaban ka. Kasi best case scenario, panalo ka. Worst case, wala namang mawawala. Walang swerte sa larong to. Oo, baka may konting tsamba, pero yung swerte, dumadating lang yan sa mga handang magpakahirap, sa mga nagbuhos ng pawis at dugo, sa mga naglagay ng sarili nila sa sitwasyon kung saan may pwedeng mangyaring himala. Yun ang hindi gets ng karamihan. Kung naniniwala ka, kung may munting boses sa utak mo na nagsasabing may ibubuga ka, kaya mo to. Sundin mo yan dahil yan ang totoo. Hindi mo kailangan ng motivation, kapatid. Disiplina ang kailangan mo. Dahil ang motivation minsan nandyan, pero madalas wala. Ako, maraming araw na wala akong gana. Pero wala akong pake. Kasi alam ko hindi ito tungkol sa pakiramdam. Tungkol to sa commitment. Sa pagpapatuloy kahit pagod ka. Kahit walang gana. Kahit parang walang nangyayari. Gusto mong maging iba? Gusto mong maging espesyal? Eh anong ginagawa mo? Kapatid, madaling sumuko. Madaling magsabing, ayoko na, bukas na lang ulit na. Pero ang tanong, kaya mo bang bumangon bukas? Kaya mo bang bumangon ulit kinabukasan? At sa makalawa? At sa susunod na araw? Sino ka kapag pagod ka na? Sino ka kapag walang naniniwala sa'yo? Sino ka kapag wala nang sumusuporta? Walang shortcut dito, kapatid. Ikaw laban sa sarili mo. Walang swerte, walang magic, walang bayani na darating para sagipin ka. Kapag dumating ang panahon na matanda ka na, nakahiga ka sa kama mo, at iniisip mo ang lahat ng sana sa buhay mo. Anong pakiramdam? Masaya ka ba? O puno ka ng pagsisisi? Ang buhay na gusto mo, kapatid, nasa kabilang dulo ng ilang matitinding pagsubok, ng ilang masasakit na desisyon, at ng tapang na harapin ang lahat ng yan.
Hard times create hard men. Hard men create soft times. Soft times create soft men. Soft men create hard times.
At ngayon, nasa panahon tayo ng mahihina. Pero ikaw, pipiliin mo bang sumabay? O babangon ka para lumaban? Dumarating ang araw sa buhay ng bawat lalaki na nare-realize niyang walang tutulong sa kanya. Walang tagapagligtas. At pag nangyari yon, doon siya nagiging tunay na lalaki. Pero hindi lahat nakararating doon at sila yung habambuhay na nananatiling bata, kapatid. Dapat matuto kang maging halimaw. Dapat matuto kang maging ganid sa pangarap mo. Pero kontrolado.
Disiplinado. Dapat mas mabangis ka kaysa sa mundo. Wala kang mararating kung wala kang disiplina. Disiplina ang gumagawa ng tunay na alamat. Disiplina ang dahilan kung bakit hindi sumusuko ang mga nagtatagumpay. Oo, magkakamali ka. Oo, may araw na madadapa ka. Pero hindi ibig sabihin nun na tapos na ang laban mo. Hindi ibig sabihin nun na wala ka ng pag-asa. Walang magbabago kung wala kang babaguhin. Kaya ngayon, kapatid, oras na para bumalik sa trabaho. Oras na para tahimik kang magpursige. Walang podcast, walang social media, walang ingay, puro trabaho lang, puro pagpapatuloy, puro laban. At tandaan mo to, kapag mahirap, kapag parang wala nang pag-asa, sabihin mo sa sarili mo, isang araw, ikukwento ko to bilang patunay na hindi ako sumuko. Dahil ang pinakamahirap na laban, ang pinakamatinding pagsubok, ang pinakamatayog na bundok, yan, yan ang bumubuo sa pinakaepikong kwento ng isang tunay na mandirigma. Ang totoong takot, hindi ang kabiguan, kundi ang hindi mo kailanman naabot ang tunay mong potensyal. Ang palaging nauudlot, ang laging hindi natatapos hanggang dumating ang araw na matanda ka na at sasabihin mo sa sarili mo, sayang, kaya ko pala. Tama na ang pag-aaksaya ng oras, kapatid. Oras na para tumodo.
Oras na para lumaban.
Oras na para ituloy. At tandaan mo to, walang ibang gagawa nito para sa'yo. Ikaw lang. Lagit lagi, ikaw lang.